Hello! Good morning, good noon, good afternoon, and good evening everyone! Welcome back to my channel. Welcome back to Komik Ko! Yes, we're back with Komik Ko. Pero hindi muna ito isang, uh, let's say, unpacking at review ng isang comics kasi meron akong ah, nabili na mga comics doon sa Komiket. So, I hope na kita nyo yung uh, videos ko last time about Komiket. Yeah, mababa lang yung views, pero yeah, it's still uh, sharing you the experience during the comic. And that is my first Komiket, okay? The first ever convention for comics na nakita ko, okay? Hindi lamang sa anime or sa mga collections ng toys, but it uh, focus on uh, comics, okay? So, I support local artists. Much more akong bumibili at talagang yun lang binibili ko. Yeah, parang hindi din kasi may nabili din ako mga foreign last time. Uh, pero more on talaga ako sa mga Philippine comics. Ito yung oh, may butas na dito. Okay, so i-unpack natin to. Ito yon. And this pack or ang laman na to, marami <laughs> itong laman. Pero yeah, yeah, let's open it. And yeah, before ko ba i-open is ito pala. Ah, ayan, meron tayong parang tag dito or tape, which is, this is from a thank you letter. Yeah, parang, yeah, letter na rin siya. Thank you letter from the Kawangis Publishing, which is, sila yung nagbigay sa akin ng mai. Nasaan na yung mai? Baka nandun. So, mahirap. Kung, ah, ito pala. Ito yung mai. So, ito yon. Ah, binigay nila sa akin to last time. They give uh, a sponsored uh, comics free. Yeah, it's free. And talagang hindi ko pa siya na review. So, kunin ko muna dito sa gilid para mapakita ko sa inyo. Kasi I really appreciate it na, yeah, meron talaga nagbigay sa akin last time. And I think it's, uh, utang ko to sa kanila. Utang ko ang review na to for these books. Ang tagal na sa akin ito, pero until now, hindi ko pa rin siya nagawa na review. Kasi nga, super busy tayo sa work. Pero let's uh, have time for that next time. And I hope I can do it uh, again properly also. So, let's go here. I-open natin to. Let's go. Let's unpack. Ayun. Open natin. And then, kumuha pa ng isa. So, para ma, <laughs> ano natin, ma-explain ko sa inyo kung ano yung nakuha ko. Okay. So, una natin nakuha is this one. Ayun. Yeah, this is the Maharlika. And this is from Pen Lab. Yeah. From the artists of Pen Lab. Meron daw mga artists sa Pen Lab. And uh, yung ano lang kasi, yung writer nito is wala dito or wala sa booth nila sa time na yon. So ayun, hindi ko siya napapirmahan sa author or sa ano man lang, sa artist. So, yung sa Maharlika is, uh, I don't know who is the writer and or who is the artist, but the involved persons are Rexy Dorado and John Ray. So, ma mababasa nyo din ito sa PenLab. Yeah, you can read it on PenLab, PenLab uh, digitally sa PenLab nila na application. Pwede nyo i- uh, i-download yan sa App Store and then sa Google Play, pwedeng pwede. Pero I am much better on collecting the, ano talaga, the hard copy or ito talaga mga books. Ganda, ang ganda kaya andito lahat ng mga books ko dito sa gilid. Bi, uh, lalagay ko pa yan ng bookshelf dito. Okay? So, ayan, nandyan yung collections ko. And then, nandun pa sa school kasi pinapabasa ko rin ito sa mga students ko. So, ang ganda ng kanilang mga, ano dito, ng artwork. Ayan. Ganda talaga. Okay, so the first one, The Maharlika by Rexy Dorado and John Ray. This is, uh, it's like an, a chapter of chapter one, two, three. At tinanong ko nga kung ito pa lang yung chapter na available sa PenLab. At uh, ang ginawa ng writer at ng illustrator, sabi nila, yes, lahat na nandito is yung mga current pa lang na mga ano. Kasi kapag uh, konti yung uh, chapter na nabasa ko, parang ang beat, ang nabibitin ako kaya need kong bilhin lahat. And yeah, ang laki na nagasto ko. Uh, pero yeah, it's very uh, satisfying naman. Okay. So, ano pa yung nakuha ko dito? Teka. Okay, so unahin muna natin lahat na nakuha ko sa PenLab. And then another one is this one. Ayun, oh. Yan. I know it's very familiar for you sa lahat ng mga nagbabasa sa PenLab. I know you know this one. This is the Katipunero Warrior Storming Flow by Bernie Mercado, Nina Toralba, and Sampay. So ito yung mga pangalan na involved dito. And yeah, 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 yeah. This one, it has a sign or a dedication from uh, uh, Bernie Mercado. Yan, ang sabi niya dito, salamat Jake. So, this is signed. Signed, ah, okay. This is a signed book by the, I think it's the writer, Bernie Mercado. Ayan, oh. Ayan, may sign yan, ah. <laughs> And, yeah, so it's very, let's say, napaka-importante ng mga comics ito kasi meron siya mga signatures ng ating mga writers and also uh, the, ano ngayon, <laughs> illustrators natin. So, Katipunero Warrior, I know, alam na alam nyo sa lahat ng mga nagbabasa ng uh, PenLab dito, okay? So, Katipunero Warrior, meron na tayo. Okay, and then, ito na. Eto, ito, ito, ito. At nakita ko at nakuha ko na at nabili ko yung ating isa sa hinahunt natin kasi habang papunta pa lang yung Komiket sa Bacolod at yung mga writers natin at illustrators is Nagko-comment na ako, nagsaspam na ako <laughs> ng comment sa kanilang mga post sa Facebook. Kasi talagang uh, sinusure ko kung nandun talaga sila kasi hinahunt ko din yung mga books nila. Ang book na to matagal ko nang gustong kunin. Uh, nung sa PenLab pala at yung PenLab is wala pang application, uh, meron sa mga orders and pre-orders na makikita sa internet. Pero hindi ko ginawa kasi yung shipping fee napakamahal. Yeah, medyo mahal yung shipping fee at medyo hassle din kasi ipapadala pa, courier, ano, and then I don't know what will happen to the book if yun ang mangyayari. So, yeah. So much for that. Ito. Ayan. <laughs> So, nakuha ko na ang book na The Hotdog Prince. Yan. This is the book one. And also, I got the book two. Ayan, oh. So, yan tayo, mayroon tayong book one and book two ng ating The Hotdog Prince, yung buhok ko. Okay. Ah, uh, talagang, uh, let's say, napakakulit ng comics na to. Talagang, uh, let, mm, masasabi ko na hindi ko talaga binasa sa online kasi gusto kong mabasa talaga to in personal ang Hotdog Prince. So, ayun, meron na tayo. Mababasa na natin to at mabibigyan natin to ng review next time. So, The Hotdog Prince one by Francis Martelino. And this, uh, yeah, he is the writer and also the illustrator. Napakaganda, ang kulit ng kanyang mga works dito. Talagang uh, sa online pala nga, eh, nung nakita ko yung ibang mga work niya, ang kulit <laughs> ng mga drawings niya, ang dami mong matutunang kalokohan. <laughs> Okay. And then, dito naman sa Hotdog Prince na volume two niya is nandito na rin lahat-lahat. Okay? I think, um, tapos meron pa siyang binibenta doon na mga ashcans copy ng Hot, The Hotdog Prince. Yung, I think it's from the chapter one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Pero dito daw sa book is hanggang chapter ten na daw to. Ito chapter five yata, tapos ito chapter ten. So, total, I have ten chapters for the Hotdog Prince. And yeah, it's very nice. Yung mukha pa dito, para talaga si Sir Francis. <laughs> Sa book to dito. Okay, ayan. So, that's your uh, The Hotdog Prince. And then, dito, kasama din natin si Choknat-san. Ayan. Hindi ko lang nabili yung kanyang isang book. Uh, nalimutan ko yung title, yung color blue. Pero I will try to buy it online na lang. Kasi sa time na yun, parang yung budget ko medyo maliit na lang. Tapos medyo, ah, hindi naman siya mahal. Pero kapag binili ko, parang mawawala na talaga ano, na ako ng pambili ng gas papauwi. <laughs> So, ayun. Ah, uh, <laughs> ah, ito na lang. Kinuha ko yung ang, ang laptop. And I don't know what is the story for this one. Pero parang isang matinding uh, story to. Kasi, you know, yung nakita nyo yung parang bida siguro yan. May dala siyang ano, katana. And then merong laptop sa likod na merong mga tao na meron ding hawak na mga sandata. May cutter pa nga dyan. Tapos ano to?
Yeah, hindi ko alam yan. <laughs> Okay? So, ayan, uh, laptop, ang laptop, uh, tapos meron pa pa ito, P C Express. <laughs> Eh, parang tindahan talaga ng laptop. And then, it is by Kong and Choknat. Kong, siya ba tong si Kong as Francis Martelino? Hindi ko alam. Uh, pero basta ang nagsulat nito ay si, Cho, nag, uh, sumulat at I think, nag-drawing, na hindi ko sure, ay si Choknat San. Si Choknat San, isa siyang babae. Uh, i-follow nyo na lang siya sa, I think meron din siyang Facebook page. And uh, yeah, follow nyo lang siya doon sa Facebook natin. And I don't know if he, he is, uh, she also has a, an Instagram. At napakaganda pa dito is fifty copies lang yung ginawa. And ako yung ika number thirty-four owner ng ating ang laptop. Ayan. Wow. Meron pala dito sa likod. Nice. Very, very, very nice. At yung ano niya, yung drawing, parang ano rin, parang kapareho ng The Hotdog Prince. Yan oh. So, meron, maggagawa din tayo ng review ni, nito. And yeah, also reading. Yeah, the reading uh, vlog natin for this uh, comics. Okay? So, next naman ay ang ito. Wow. Wow. Ito talaga yung masasabi ko na wow. Kasi, this book is from the Kawangis uh, Publishing. And as, as I said kanina earlier na sila yung nagbigay at nag-sponsor sa akin ng ano natin, ng uh, Mai na comics, okay? Pero ito, binili ko to sa kanila. And this is the last copy na, na nandun sa Komiket Convention na Tagalog version ito. At ito yung Incognito. Okay? So ito yung Incognito, which is uh, meron din siyang mga maliliit na chapter books, pero mas pinili ko na kunin itong, ah, ganito. Ang ganda kasi, oh. <laughs> Yeah, ang ganda. I think I need to cover this some plastic para protektahan. Pero yeah, for the book, ang ganda na. And uh, this is written and illustrated by Faye Villanueva. Yeah, si Ma'am Faye. At sa time na yon, andun din si Ma'am Faye. And yeah, I don't know if makikita nyo kasi naka-gold na sign dito. Uh, Jake, uh, di lahat ng nakikita'y katotohanan. <laughs> Ano to? <laughs> Pero yeah, ang ganda. So, basta meron siyang sinulat dyan sa akin. Ayan, tapos signed ni Ma'am Faye Villanueva. So, ito yung Incognito natin. At nakita ko na dito sa online. Uh, meron silang uh, online shop sa Shopee at sa Lazada. Uh, kung ititipo, titipunin mo yung lahat ng mga maliliit na chapter books nila, I think mag uh, Parang mas mataas pa sa one thousand pesos yung pagbili mo. Pero ito, lower than the one thousand pesos. So, it's, it's very great. Uh, it's very nice to have this one. And then, meron tong mga special, uh, art na hindi mo makikita sa iba, na hindi mo makikita sa mga, uh, parang small chapter books sila. Katulad na lang nito. Ayan. Isang exclusive na art na makikita mo lang dito sa books na to. Ayan, oh, ang gaganda, men. As in, I think I want to draw this in my own version ng mga characters na to. Ayan, oh. Ayan. Para siyang, sa, nakikita ko, para siyang ano, para siyang Filipino na parang Final Fantasy <laughs> na mga characters. Yeah, yun yung nakikita ko dito. Ang gag-, ang ganda lang talaga. Uh, so, I just need to be careful for this one because this is uh, glued bind dito sa likod or sa gitna niya. Talagang hindi siya pwedeng i-open. Yeah. And this will be become my samples of, uh, Filipino comics also sa, uh, paparating na opening of classes namin. Kasi sa MAPEH, sa arts, meron na tayong Filipino comics na tema or subject doon. So, yeah, ilalagay ko rin to. And then, more from the Kawangis Publishing is the Zona Zero. Ayan, isa itong one shot pero yeah, I think it's a little, uh, bit, uh, connected to Incognito na style because ang inco-, uh, ang ano kasi, ang Kawangis Publishing is gumagawa sa ng mga comics na there are some related sa ating kasaysayan. So, talagang napaka-Pinoy ng datingan. And yeah, that will be my expectation for Incognito kapag mababasa ko na to. Ang Incognito kasi is para siyang a story na from the Spanish era. And then yung Mai naman na last na binasa ko is yung mga old na mga gods and goddesses na involved dito sa atin. Uh, which is from the different mythologies, from the different regions and different islands here in the Philippines. And then itong ano naman, Zona Zero, sa tingin ko is also part, uh, sa Spaniard colonization na time. So yun yung mga ano ko, mga, uh, let's say mga nakikita ko or parang, uh, point of view ko sa, sa art pa lang at sa title. So ito is Zona Zero. At the Zona Zero is one of the top four Filipino Readers' Choice Awards during the twenty fifteen to twenty eighteen na ano ta, uh, ranking. So top four ito. So talagang sikat ang libro nito na Zona Zero. And as I know, I think meron din tong sign eh. Uh, let me open it. Uh, tingnan natin kung meron ng sign. And this is also, I think it's, it's four hundred fifty pesos. Yeah. Let's see kung meron din siyang sign. Ayun lang. Hindi ko napasignan tong Zona Zero. Pero it's okay. As long as the main, ano, main book is meron siyang sign, no problem. Uh, pero sana, maganda sana kung may nagka-sign din. <laughs> Pero yeah, it's okay. And also, this, uh, Zona Zero is also made and, uh, sinulat at ginuhit ni Miss Faye Villanueva. Okay? So, ayan, no? Ayan. Zona Zero. So, yeah, wala siyang sign. Okay lang. <laughs> Pero yeah, maganda sana. Pero kung magkit-, makikita ko sila sa iba pa mga comic, uh, comics convention, Maybe I can have the sign. Dadalhin ko talaga to para papapirmahan sa kanila ulit. Especially na yung mai ko, nalimutan ko kasi hindi ko na dala yung papuntang Bacolod. So yeah, nalimutan ko. And then, uh, meron din tayong mga comics, or meron tayong comics kasi isa na lang dito natira. Meron din tayong comics na nabili din na mga taga Iloilo ng mga komikeros. Nalimutan ko pa kung ano yung ano nila, ano yung Facebook page nila. So I think meron dito. Uh, ayun, dito pala. Okay, so before yung ano nila, yung comic, uh, yung Facebook page nila, ito muna. Uh, it really interests me and I think a little bit, uh, alam ko na, uh, hindi naman sa alam ko na, parang familiar kasi yung ano niya, yung uh, drawing or yung style of drawing dito, which is, this is the Maria Labo. Yeah, Maria, at I, and, and as I know, hindi lang sikat si Maria Labo na ano siya, na let's say, uh, legend dito sa Pilipinas in, or sa Region six or sa, sa ano, sa Visayas. Kasi I know dumating na rin ito sa iba pang part ng Pilipinas na <laughs> merong ganitong legend. Ayun. Tapos, uh, ito pa yung guhit niya. Ayan, oh, ang ganda. Pero dito sa part to, parang hindi si Maria Labo o yung, uh, yeah, yung character dito, yung kalaban. Parang, parang, eh, hindi naman siya sa hero siya. Pero parang, uh, iba siya. Iba lang. Iba lang talaga. So, ito, we fear those wounds that remains, those burns that never truly heals, and those memories that lies beneath our skins, and cover those hidden dreams the world of Owamat awaits. Owamat, Tamaw, parang, yeah, parang yun, tum Tamaw. And this is made by Gacho, Bravo, Haro, Sosvelia, and Sorongon. Which is, uh, sabi nga dito is merong iba't ibang story na nandito. And there are four stories, siguro, four or five stories ang nasa loob ng comics na to. And I'm very excited to uh, read this because this is, uh, the page is the Passion Comics. Ayan, kita nyo. Uh, follow nyo sila sa Facebook page nila. So, pwede nyo silang makita doon, makita yung mga arts nila and then the comics that are available for the Passion Comics. So, yeah. I think yun na. And, hindi lang pala yun kasi meron akong free na art from Sir Francis Martelino. Ayan, oh. Ang art ng The Hotdog Prince. Yung mga character sila dito, ang ganda. Ang galing talaga mag-drawing. Ah, uh, yeah. <laughs> So, andun yung hotdog natin, yung ilong niya na nasa, ano, sa forehead, yung aso, yung malaking tsinelas, na, yeah, na hawak-hawak ng baba, babae ba lalaki? Yeah, hindi ko pa kilala yung mga characters kasi hindi ko pa nabasa ng lubusan. And yeah, hindi ko pa talaga nabasa yung ating The Hotdog Prince na book. Okay, so ito yon. Ito yung mga nabili ko. Yeah, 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 yeah. Ito yung nakaubos ng pera ko during the komikket sa Bacolod. Pero it's very, uh, let's say, satisfied at talagang binigyan ko naman talaga to ng budget. Yeah, para bumili ng mga books ng ating mga komikeros or ng mga comic artists and writers natin during the Komiket. So, ayun lang. So, ang saya lang. Saya talaga kahit yan naka, napagasto, napagastos ako ng malaki. Pero, it's very uh, satisfying na mabili mo at makapag-support ka sa mga local artists natin. Much more better akong mag, magbibigay ng time sa mga local, local artists natin at magbigay ng effort na ipakilala pa sila sa iba't ibang mga readers natin, at especially na sa mga students ko na ipakilala sila na, yeah, meron tayong mga artists dito, hindi lamang si Iron Man, Spider-Man, Batman, Superman, ano pa mga man-man dito ang pwede lang makilala sa comics. Meron tayong Hotdog Prince, meron tayong Katipunera Warrior, meron tayong Maharlika, may Maria Labo pa tayo dito. Ayan. And then meron tayong Incognito, which is itong mga characters na ito ay isang malaking, uh, merong, let's say, connection sa ating kasaysayan at sa mga mitolohiya natin dito sa Pilipinas. And then meron tayong mga, yeah, values from Filipino writers natin dito. Yeah. And then that values is also from their parents, from their grandfather, grandmother, their mother, their father, their aunts, their uh, titos, titas, yeah, all of them. Okay, so yun lang. Uh, I just want to promote local uh, artists and also Pinoy komiks. Always naman yan, yeah. Kaya nga meron tayong komik ko dito na segment. Okay? So that's it for now, guys. Thank you so much sa lahat ng mga nanood nito sa ating unpacking for the Komiket uh, comics na nabili natin. And some of them were signed and also, yeah, they were signed by some of the artists and illustrators natin. Artists, illustrators, and writers natin sa mga comics na ito. So yeah, that's it for now, guys. Thank you so much for watching at sana mabigyan ko to ng review for the next vlogs natin for Komiko. So it's for now, guys. Thank you so much for watching. Good morning, good noon, good afternoon, good evening, and good night. Jake Dela Paz signing off. Komiko signing off. Bye! Basa rin ng Pinoy Komiks ha. Download kayo ng PenLab and also ng Webcoom. And then basa din kayo. Punta kayo sa mga Komikit na may app na ba sila? Wala pa. Komikit na ano, Facebook page. Yeah. Okay. So it's for now, guys. Thank you so much. Bye-bye.